Dito ako tulog, ate.
Ay dili, dili diri pwede kay kuan kanang daghay lamok.
Hello, ate. Ganda hapon.
Uy. Kinsa ka? Unsa may imong tuyo?
Ganda hapon, ate, ah.
Hapon sab.
Ako Chinese, galing Japan.
Unsa may imong tuyo?
Ako bigay biyaya sa iyo, ate, ah.
Ira ba ko kasabot ana?
Ako Chinese, galing Japan. Hulog langit. Una mukha. Di mo ako naintindihan, ate.
Dili.
Ano ba lingwahe nyo?
Kuan kanang Bisaya ra.
Bisaya. Marunong akong Bisaya, ate, ah.
Bisaya ra kay di kasabot.
Oo. Unsa imo buhat dire?
Kuan nagfile ko aning akong kuan sa kabaw kaning gamit sa among kabaw ba akong gihipos diri sa akong balsahan.
Hapon, ate, di ka ba takot dito?
Dili man ko mahadlok kay naanad naman mi diri ah.
Ay, yung pala gawa mo. Ano yan? Pwede sasakyan ba to, ate?
Oh, pwede di masakyan.
Wala akong bahay, tirahan.
Oh, kani pwede man ni makuanan.
Dito ako tulog, ate.
Ay dili, dili diri pwede kay kuan kanang daghay lamok. Daghay mamaak ba?
Okay lang, ate. Okay. Ay, na ba sa ako mayroon ako tulugan ba?
Oo.
Wala kasi akong tulugan, ate.
Dito sa among balay bahalag gubaon. Makatulog man ta.
Sama mo, eh, Chinese, sama mo.
Oo.
Bait mo pala, ate, ah. Meron akong bigay sa'yo biyaya, ate.
Lagi
Teka rito, ate, ah. Meron akong bigay sa'yo biyaya, ate. Dahil ikaw bait tao, ah. Ikaw awa Chinese. Meron akong biyaya sa'yo. Gusto mo ba? Ano ba hiling mo? Ngayong Pasko malapit na.
Mga kong kuan pinaskuhan.
Pinaskuhan, gusto mo?
Oo. Oo.
Pikit ka, ate, meron ako bigay sa'yo. Meron akong biyaya bigay sa'yo, ah. Ito galing Chinese. Meron ako bigay sa'yo, ate, ah. Para ikaw masaya Pasko.
Salamat.
Meron ka ba mga hiling, ate?
Kuan ra mga may tabang. Naglisod mi karon kayo og among kuan kanang panginabuhi kay gi naa may trabaho, giilugan bi sa among trabaho, ilang gibawi ang among gitrabaho niya. Gi apil pa nilang among saging pagkuha.
Bakit, ate?
Kanang among kuan ba, kanang among umaw niya. Gibawi nilang yuta niya. Giapil nilang among saging pagkuha nga hapit 300 ka punuan niya, wa na may pangpalit og konsumo.
Kawawa ka pala ikaw, ate, ah.
Oo, kay mao ra man to among saligag panginabuhi.
Kaya ngayon, ate, huwag ka alala. Kasi yung kahilingan, ayan, ate.
Eh, daghang salamat.
Kita mo, bigay ng Chinese.
Eh mo ni.
Yan, bigay ng Chinese.
Oh, salamat. Daghang salamat.
Chinese masaya. Tulong Pilipino. Kaya Chinese punta rito. Chinese bigay bigas, Pilipino masisipag. Kaya kami Chinese ganda buhay kasi mabubuti Chinese.
Salamat. Salamat gid taon nag-abot mo diri ang nagtabang sa amo kay pagkatinuod lang karon grabe gid namo kalisod. Kay ang among kuan lagi panginabuhian giembargo man gyud.
Okay lang yan buhay, ate ah. Importante tayo sikap, marangal trabaho ating ginagawa. Kana iyak ate. Masaya ako kasi bigay ang Chinese sa'yo, ha? Ingat ka rito ha.
Oh,
Alis na Chinese.
Daghang salamat. Salamat. Salamat sa iyong tulong, sa iyong tabang.
Chinese, masaya Chinese. Huwag ka na iyak ha. Kasi
Na kay naanay hinabang nga nag-abot sa amo diri, daghang salamat nga nag-abot mo diri pagtulong sa mga kabos.
Chinese ayaw iyak Chinese ha. Alis na ko ha.
Oh, sige.
Ingat ka rito ate.
Salamat.